Pero
Uh, hi guys, Gelo here ulit. So yun guys, gagawin naman natin tong uh, automatic na to guys. Napakaliit lang yan, no? Yan, no? Parang kasing laki lang sila nito. So automatic yan guys. Ang problema nito ay nabaha. Ngayon nabaha siya, nasira yung motor. Tapos pinarewind natin. Ngayon, ang naging problema naman yung board niya. So hindi ko na siya pinakita na na, na rewind na yung motor nito kasi hindi ko na siya napakita sa inyo. Kasi sabi ng may-ari, motor lang naman yan. So yun guys, yan yung motor. Yan, yan. Bago yung motor niya, pinarewind natin yan. Yan yung motor. Ngayon, di, pag tina, ah, sinaksak natin, pag in-start natin ang nagiging problema, yung power niya. So, nag, umaandar siya agad hanggang hindi mo pa siya napoprogram. So, yun naging problema niya. So, saksak natin guys para masabi ko sa inyo na yun yung naging nangyari sa kanya, no? So, saksak natin dito. Ayan, saksak natin yan. Tapos, ayan natin kung nakasaksak dito. So, yun guys. Ito yung board niya. So, naging problema niya ay yung board. Ayan. Yan lang muna ilagay ko para makita ninyo yung itsura ng board niya. So, yung start, hanapin natin yung start. Ito yung power. So, punta natin sa power. Ayan guys. Pinapower ko na siya. Ayan, may, meron yung power guys. Ayan, naka-power na yan. So, umaandar siya agad. So, power pala yung pinipindot ko. Ah. Wala pa akong program na ginagawa sa kanya. Pag ganyan guys ang nangyari, sabi may problema tong board. So, yun yung titingnan natin. Ito yung, ito yung papalitan natin. I-off ko ah. Yan, pag off niyan, patay. So, patay rin to guys. Ayan. So, pag insert natin, ayun, umaandar ulit. Ay! <laughs> Sorry na siya. So, umaandar siya ulit. Ayan guys. Oh. So, off ulit natin. Ayan, mamatay. No? So, may problema yung pinaka-board niya. Ito. So, pwede naman i-repair natin to guys. Pero ang ginawa natin, ha, umorder tayo ng bago kasi hindi ko alam kung may makukuha akong pyesa dito. So, yun yung naging problema niya. No? So, tingnan natin, Lods, kung ah, ano nangyari, no? So, ito gagawin ko guys. Ah, start ko, tapos pa-program natin. So, yun guys, ay ipoprogram ko ha. Start muna natin. Ayan, start. Tapos, may program na nakalagay dito, pang-apat. one, two, three. So, one, two, three. So, ito yan. So, nakikita nyo guys, nag-iiba-iba siya ng masyado maliwanag. Ayan guys, three. Yeah. four. Tapos, ito yung mga program niya guys. Kung ano yung number niya, four. Ayan o, four. Yan yung mga ano. Gawin natin sa spin. Sa spin natin siya ilagay. Uh, spin number seven. Ayun, seven na yun. <laughs> Balik ko natin ulit. seven.
Yan, seven guys. Tapos start natin. Ito yung start ko, sa pangalawa. Ngayon guys, oh. So nagbibilang siya pero dire-diretso pa rin yung andar niya. So ang problema nito guys, itong board na. So problema niya board na, humila naman dito, narinig niyo yung humila. Ayan, humila naman siya, tapos bumabalik ulit. Ayan, humihila yan. So gawin natin guys, palitan na natin ng board. Ah, pinatay ko na yan. Ayan. So palitan natin siya ng board. Hugutin muna natin saksakan. So, order naman tayo ng board niyan. Meron na tayo. Ah, dumating na. Galing China. So yun guys, dumating na itong order natin na to. So, para magkaiba naman sila. Pero parehas lang naman yan guys. Ito. Ayan, nakaganyan yan. Nakaganyan yan. Kasi yan, nakaganyan. So, ito yung bago guys. Ito yung luma niya. So, gawin natin guys. Tanggalin lang natin to dito. Yan, hugutin nyo ha. Eh, hinugot ko yan guys. Wala na saksakan. Hugutin nyo. Yan. Tanggalin nyo muna to para um, mapakita natin na kung ano yung itsura nung pabaksakan natin. O, lalagay natin na. Kaya, <laughs> ayaw matanggal. <laughs> Yan. So, tanggal na siya. So, pansinin nyo guys, oh. Ito yung luma, ito yung bago. So, yan guys. Parehas lang naman siya. So, magkaiba lang yung mga dito niya. Diba? Pero parehas lang naman yan. Maraming klase yung ganyan guys ha. Kaya maganda babaklasin nyo para mapakita nyo kung uh, kung tama yung mabibili ninyo, no? So, yun guys, ikabit ko muna to. Yan, dito lang din yan. Ito yung bago guys ha. Ito yung bago. So,
Bro, alis na ako bro.
ha? So, yun guys. Yan. Kakabit yun ako sa nakalagay yan. Ayan.
Bawa ka, ako
Tapos yan.
Bro, bro.
So, yun guys. Ah, uh, ganyan lang din yung nangyari, no? Ayan. Sakto lang yung sakit niya, may sobra talaga na isa. Ganito rin naman to, may sobra rin na isa. So, saksak natin guys. Tingnan natin kung ah, ganun pa rin mangyayari sa kanya. Yan, nakasaksak na yan. So, start natin. Yun, nakita nyo guys, nag-start siya pero hindi siya umandar. Lalagyan natin dito. Ayan, hindi siya umandar. <laughs> Nalaglag na naman. Ayan, hindi siya umandar. Hirap pag ano yan. Hindi siya umandar. Ayan. So, gagawin natin program natin sa start. Ayan.
So, nag-start yan guys, oh. Nag-start siya. So, naglalagay siya ng tubig. Ayan, oh. So, hindi na siya under. So, off muna natin. At on natin, lagay natin sa spin. Number seven. Spin. Number seven, di ba? Yan. one, two, three, four, five, six, seven. Ah, eight na to. <laughs> Ayan, seven. Ayan, seven guys. So, nakalagay na yan sa seven. So, checkin natin. <laughs> Ayan yan, wala. Yan. Binaba ko yan guys. Tapos, seven yan at start. Pangalawa. So, tingnan natin guys kung manghila to. Ayan, naghila siya. So, naghila yan. Hila niya, di ba? Nakahila na yan. Ayan. So, checkin natin kung mag-start siya. Ayan guys, so inassemble na natin yan. So, nakita naman natin kung ano yung mga pinalitan natin dyan. So, lagyan natin ng ah, basahan ito guys. Lagyan natin ng basahan. Tingnan natin kung mag... Yan. <laughs> Mag-okay siya. Lagyan natin ng konting tubig. At tingnan na, titingnan ko lang naman dito guys kung okay yung labas ng tubig niya eh, dito sa may hose. So okay, kung okay na yung ah, dryer. So yun guys, on. So nakita niyo naman guys, hindi siya umaandar. So kahit, na, kahit naka-on na yan, ayan o. So lagyan natin sa program na seven. seven kasi ito yan guys. Yan, seven. Ayan o, spin only. Tapos yan yan sa D D nakalagay. So start natin. So, start natin. Tingnan natin guys kung ayan, D D siya. Ayun, nakita nyo guys, so, lumatapon na yung tubig. So okay na yan. Nagde-drain na siya. So hintayin lang natin siya mag-spin. Ayan, so, diba? Ah, napatapon yung tubig, ibig sabihin okay na yan. So pag nag-spin na to, sabihin okay na tong uh, ginawa natin na to guys. So ito yung naging problema niya, yung board na. Ayan. Ayan, nag-drain na siya. Tignan nyo guys, nag-drain na. Ayan. So yung basahan ay okay na. So yun guys. So naging problema nito, ah, uh, binaha to guys, kaya nasira tong board saka yung motor. So hindi ko na napakita yung motor kung paano ni-rewind kasi gusto ko lang makita na napapalitan tong board niya kung sakaling nasira siya. So ayan guys. Ayan. So okay na siya. Ayan. So hanggang dito lang guys yung vlog natin na to. So maraming maraming salamat sa pagsama. So puputulin ko na to dol. Total naging nag-spin naman siya at okay naman to. Pag nag-oras na nag-spin yan guys, pati wash niya na okay na rin. Kasi yun na naman yung pinakahuli, no? So hanggang dito lang guys. So maraming maraming salamat. Alam.